Magandang umaga mga ka-idol, mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Ito na mga ka-idol, mga kabugi. Natapos na natin. Malinis na. Lumabas na yung mga bougainvillea natin. Ayan. Bali, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ang dami, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ay, 23, 24, 25, 26, ito, 27, yeah. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Yung alis natin dito mga kabugi kabonsai. Meron pa doon. Ayan. Lumabas na yung gabi natin. Dragon fruit. Ayan. Alisin natin dyan mga kabugi kabonsai. Lalagay natin doon. Doon.
Ang dami nating bougainvillea. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Marami. Ayan. Puro madamo na napabayaan natin. Ayan pa. Dito natin nilalagay yung iba. Kaya nililinis natin. Ayan, konting linis na lang. Puro gabi. Aayusin din natin yan mga kabugi kabonsai. Natakpan na siya ng mga baging. Ayan. Pati ito. Ayan, mga bonsai na lahat yan. Ito. Ayusin natin lahat. 3 layer yan. Pati yun mga kabugi kabonsai. Sao Paulo. Grafted din ito mga kabugi. 1, 2, 3, 4. Pang-apat yung original. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye. God bless you all.